Papa yung balingoy.
Ay, uti ah.
Ayan guys.
Guys.
Kainan na.
Yay!
Ayan ang aming ulam.
Sabi, pampahigh blood daw ito.
Pampahibla daw pero
Pero matakaw ako dito, hindi ako na-high
Ano nang paypay?
ayan.
blood.
Matakaw daw siya kaya siya ay kumakain yan kahit yan ay nakaka-high blood.
Alam niyo kung ano nakaka-high blood, yung mga kasamang tao.
Ayan guys.
Yun yun.
Ang nakaka-high blood ay wala kang makain.
Oo. Ang nakaka-high blood pati yung mga kasama sa tao.
Ayan. Ito naman ang kanin ko. Alam nyo ba guys na ako inaapi nila. Ito lang ang nilagay nilang ulam sa akin. Oh.
Asan yung balinghoy ko?
Ayan.
Kinuha ni Butot.
Ang balahati, tignan ninyo. Maubos na yan.
Mm. Kinuha ko yung...
Mm.
Ayan.
Ako lang, guys.
Kainan na. Oras na ng tanghalian. Nagutom na ang mga nagre-reels. Nagutom ang mga nagre-reels. Ayan. Kain na tayo.
Ang sarap lang yung mantika.
Tikman ninyo itong aking luto.
Hindi agawa ng suka dyan si Uy.
Ay, hindi niyo natikman itong luto ko?
Toyo. Palagay ko ay masarap yan. Ano ko isa yan?
Andiyan ay Sprite.
Ah, di Sprite, ara.
Mm-mm.
Ang tinan mo, nagpresenta ka, di na ubos.
Sabi mo, tiga dalawa ha?
Mm-mm.
Ate, isa lang.
Mm, dalawa akin.
Isa lang aking kinuha.
Masarap yan, Sprite.
Tapos may oyster.
Mm-mm.
Sarap ng kain namin guys.
Sa inyo, anong lagay niyan?
Wala.
Ay, mali.
Mm. Yan, ah, dami pa niyan.
Sarap ng kain na namin guys.
Huwag mo ito ipangalat, aguyamin tayo.
Hmm.
Mm-mm.
Tayo din ang akagatin.
Ilagay mo lang sa isang tabi, tatapon natin sa malayo.
Kainan sa dahon ng saging.
Mm.
Ang sarap ng ano, Sam.
Mm.